Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, ay maglalaba tayo. Kasi madami na naman yung labahan natin. Kung hindi tayo lalaba, wala tayong susuotin. Pag wala tayong labahan, mag-amoy palaka tayo. Kaya for today's video, maglalaba tayo. Dahil kailangan natin maglaba. Madami tayong mga labahin, isang tambak na labada. Kailangan natin maglaba. Samahan niyo ako for today's video.
Tapos lalabahan ko na yung mga tuwalya namin. Tapos may hinanda na akong tubig at nilagyan ko ng powder Ariel. Ariel baka naman po. Charot. At tapos uunahin ko muna yung puti. Puti lang muna yung uunahin ko. Hindi ko pwedeng ihalo-halo yan. Baka may mag-iba yung kulay ng mga puti. Tapos pagkatapos ng puti niyan, saka naman yung decolor yung lalaban ko. Ako talaga yung naglalaba guys sa amin dalawa ng asawa ko kasi tumutulong lang yan sa akin pag nabilad na talaga yung labahan. Kasi gusto ko talagang ako maglaba ng damit namin. No, sorry, storytelling tayo. Nung nagbo-boyfriend pa lang kami doon, pumupunta yung boyfriend, yung asawa ko doon sa bahay namin. Tapos pinapakuha ko siya sa kapatid niya yung damit niya. Tapos ako naglalaba. Iuwi na lang sa kanila, tuyo na talaga. Gusto ko talaga maglaba ng mga damit. Sanay na talaga ako maglaba ng mga damit niyan. Although guys, may ano naman dito, may washing naman dito. Pero gusto ko kasing kinukusutan talaga yung, di kasi ako makontento kung i-washing lang yung damit. Feel ko talaga hindi makatanggal lahat ng dumi. Kaya sabi ko, kukusutin ko na lang. Tapos pag magbanlaw na ako mamaya at matapos na, spin ko na lang sa washing para pagbilad mo, tuyo na. Kunting hangin lang yan, tuyo na. Storytelling tayo guys. Storytelling tayo guys. May ikikwento ako sa inyo. Gusto ko sa kwento kong ito, gusto ko mag-aklanon.
Dati guys ay naguba ro amon nga baeay. Nag-Frank iya sa Kalibo. Tapos ay daywa abi among baeay. May idto sa baryo ag iya sa Kalibo. Tapos ano, naguba among baeay pagbagyo. Dahil daywa lang kami gatuon idto sa magueang. Anim kasi kami magkapatid. Tapos yung mga kapatid ko dito na sa Kalibo sila nag-aaral. Dalawa na lang kami ng ate ko doon. Nung lumakas talaga yung bagyong Frank, di ko kasi yun makalimutan. Nagiba talaga yung bahay namin. Tapos, alam mo, yung tatlong kaaparador na damitan namin, as in, basang-basa talaga nun. Tapos, ang dumi-dumi. Tapos, wala pa kami nun na, ano, tubig na nawasa. Ano pa lang, sa bubon pa lang kami naglalaba. Never ko talaga nun pinalaba yung mama ko. Ako talaga naglaba kasi yung mama ko kasi may high blood. Ayaw, bawal kasi sa high blood na mapagod. Tapos yung mama ko kasi ano, may opera kasi siya, bawal siya mga mabibigat. Ako talaga naglaba. Mga 5 days o 6 days ko lang yun naubos talaga. Mga damit na mga ano, mga bedsheet, mga ano, basa talaga. Tapos dumi pa, ako talaga lahat naglaba nun. Ano ko talaga yun, nilabhan ko lahat yun ng mga damit, tapos binilad ko. Kaya hindi ko makalimutan yung naranasan ko nung Frank, nagiba yung bahay namin. Nagalit pa nga kami nun sa ano namin, father namin, kasi akala namin bakit hindi siya umuwi doon sa baryo. Hindi namin pala alam na mas malala pa na yung naranasan nila dito sa Kalibo, dahil sa Kalibo talaga nagbaha talaga. Tapos pagkatapos nun na naayos na lahat, makadaan na kami, pumunta naman ako ng Kalibo. Tapos tinulungan ko naman yung mga ate ko na maglinis. Madami talaga nun guys na mga ano, mga putik sa loob ng bahay, as in. Ako talaga, nagtulong talaga ako na maglinis. Kaya ako marunong na talaga ako sa loob ng bahay kasi nung kabataan ko kasi, nung dalaga pa lang ako, tumutulong na ako sa mama ko na ano, maglaba at ano na talaga ako sa ano ko, ako na talaga naglalaba ng mga damit, pati labahan ng ate ko, ako talaga naglalaba, ako din nagbibilad, ako din nagtutupi. Mabait talaga akong bata. Mabait yarn, charot. Tapos mga gawaing bahay, magluto, ayan. Naglalaba ako, nag-ano ako na Pinagsabay ko nga dati guys na maglaba. Parang ano ba? <laughs> Parang may ano ako, parang nanay ako. Naglalaba. Pagkatapos, hindi pa matapos maglaba, magluluto. Kaya sanay na ako sa trabahong bahay. Kaya hindi na ako nahirapan nung nag-asawa na ako. May asawa na ako ngayon. Hindi na ako nahirapan dahil marunong na ako sa loob ng bahay. Kahit maglaba, magluto, maglinis, mag-ano, marunong na talaga ako. Tapos marunong din ako mag-budget ng mga ano, kung ano bibilhin, ganyan. Marunong na talaga ako sa loob ng bahay. Kaya yan yung masasabi ko sa mga kabataan ngayon na huwag kayong umasa na ang magulang nyo lagi nag-aayos ng mga damit nyo, naglalaba. Dapat kayo, matuto din kayo maglaba. Dahil hindi lahat ng oras kasama nyo yung ano nyo, yung pamilya nyo. In case na mag-asawa kayo, hindi pwede na yung ano nyo, magulang nyo pa rin maglalaba ng mga damit nyo. Kayo na talaga maglalaba. Paano kung hindi kayo marunong? Di nag-away kayo ng asawa nyo. Kahit sa paglalaba, kailangan mo talaga kumuha ng labandera maglalaba. Paano kung wala kang pera? Iba naman talaga yung labandera kung kumukuha ka. Yung labandera, kahit anong gagawin yan, masira pa yung damit nyo. Dahil hindi lang kusot niyang binabrasan pa yan. Iba talaga kung tayo talaga mismo ang naglalaba ng damit natin. Hindi natin iasa sa iba. Kaya kayo guys, mga babae na mga ano dalaga at mga lalaki, mga binata, dapat marunong kayo sa loob ng bahay. Wala naman tong ano eh. Hindi naman to pinag-aaralan. Tumingin ka lang sa ano mo. Dapat matuto tayo sa loob ng bahay kahit pang sarili lang natin. Dapat matuto tayo maglaba. At ayan, nagbabanlaw na ako. 3 beses ko pala ito banlawan para ano talaga mawala yung bula. Tapos eh, maano. Katapos niyan, lalagyan ko na yan na downy. Yan yung mga gawain namin. Mga 2 linggo bago ako maglaba niyan. Ulit. Malakas kami mag-ano. Kasi pag hindi ka kasi magbihis at pawisan ka, Hindi ko na matimpi yung ano ko, yung amoy. Sobrang init ngayon yung panahon. Buti ngayon, September 1 na ngayon guys. Kaya minsan umuulan din, pero mainit pa rin talaga. Mainit talaga. Yun lang for today's video. Magsha-shoutout pala ako. Guys, comment below kayo dito sa video ko. Isha-shoutout ko kayo. Shoutout ko pala yung best friend ko, si Sandra Odiano Tumol, si Perlin La Chica, at shoutout ko din pala yung mga pinsan ko dyan. Hindi ko na sabihin yung pangalan. Shoutout ko din pala yung asawa ko dyan. Shoutout ko din pala yung mga tito ko. Hello po sa inyo. At kayo mga nanonood dito, hello sa inyong lahat. Sana subscribe nyo naman yung channel ko at suportahan nyo naman yung channel ko. At lahat na nagtitiwala sa akin, sana abangan nyo lagi yung video ko. Gusto ko talaga na mag-video ako, lahat ng ginagawa ko ilalagay ko sa, i-upload ko talaga sa YouTube. Kasi katulad ng mga pamangkin ko na maliliit pa sila, mahilig ako mag-video tapos nilalagay ko sa YouTube. Tapos ngayon malalaki na sila, tinitignan nila yung mga video nila maliliit, natatawa sila kasi document talaga yan eh. Kung magkakaanak man kami, makikita ng mga, mababalikan ng anak ko yung mga pinagagawa namin dati, yung mga routine na ginagawa namin sa loob ng bahay. Yan, mas maganda talagang may ano, nag-aano tayo ng mga ginagawa natin sa bahay, kung saan man tayo pumupunta. Yung mga ano nga, yung mga babies na mga pamangkin ko, binibidyohan ko nung malaki na sila, tinitignan nila yung mga video nila sa YouTube, sa ano ko, sa channel ko, natatawa sila kung ano ginagawa nila. Document lang kasi yan para balik-balikan yung ano, pwede mong i-play na kahit ilang ulit-ulit pa. Marami na akong chinichismis sa inyo. <laughs> Yun lang for today's video.